Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Nag-react nga itong si Ramon Tulfo, kapatid ni Senator Raffy Tulfo, kung saan ay binabatikos ngayon sa social media at naglabas nga ng manifesto itong mga retired at active military at mga police general at iba pang opisyal ng kasundaluhan. Binabash nga itong kanyang kapatid. At ang bidyong ito, mga kababayan, na ngayon nakikita po natin na nagtitrending sa social media ay patungkol nga sa pagtawag ni Senator Raffy Tulfo na umano'y duwag itong si First Class Calnog dahil ayaw niya nga papanagutan ang kanyang responsibilidad sa kanyang girlfriend na nabuntis. At doon nga ay sinabihan pa ni Senator Raffy Tulfo duwag at posibleng ayaw makipaglaban o kaya tatawag sa kanyang nanay o kaya tatakbuhan ang kanyang mga kasamahan pagdating sa bakbakan. Ngunit itong si Calnog po ay kalaunan ay namatay po sa engkwentro, mga kababayan. Kaya tinuturing po natin na hero kung sino man sa ating mga kasundaluhan ang lumalaban para sa kapakanan ng taong bayan. At dahil dyan ay sinisisi nga itong si Senator Raffy Tulfo dahil sa kanyang pambabastos at kinukundina po nila itong Senator Raffy Tulfo sa pagiging grandstanding umano sa ilang pagdinig sa Senado at sa kanyang programa nga po na Raffy Tulfo in Action. Kaya hindi nakapigil itong si Ramon Tulfo, abay tinawag po na gago umano itong mga nambabatikos sa kanyang kapatid, lalo na itong mga military, retired man or aktibo policeman na umano'y nagperma sa manifesto para kundinahin at nanawagan na magbago na itong si Senator Raffy Tulfo. Kaya para sa kanya, nagtapos umano sila sa Philippine Military Academy na alma mater ng matitinong opisyal. Bakit ganun umano sila mag-isip? At kung ang pagbabasihan umano ng kanilang paglabas ng manifesto ay patungkol sa lumabas na survey kung saan itong si Raffy Tulfo ay nangunguna nga po sa pagka-presidente, abay hindi umano tatakbo at wala umano sa isip nila, sa isip ng kanilang pamilya, na tatakbo itong Senator Raffy Tulfo sa pagkapangulo sa ngayong darating na 2028. Kaya inaakusahan din po nila na itong mga nag-file ng manifesto laban kay Senator Raffy Tulfo ay may bahid umano ng politika at sinasabi dahil umano na unahan itong si Vice President Sara. So ngayon tinuturo ng mga Tulfo na dahil itong mga retiradong sundalo, pulis o military ay taga-suporta umano ni Vice President Sara at pilit lamang na sinisiraan itong si Senator Raffy Tulfo. Ngunit nilinaw po ha mga kababayan ng mga nag-file ng manifesto na hindi sila associated kahit kaninong politiko. Yan umano ay personal po nila na pananaw dahil nakita nila, nasaksihan mismo nila sa mga programa ni Senator Raffy Tulfo na matindi umano ang pambabastos sa mga uniform personnel o kaya sa mga sibilyan. Kaya para sa kanila ay dapat magdahan-dahan umano at magrespeto naman itong si Senator Raffy Tulfo sa mga nakakaharap niya sa Senado man o sa kanyang programa, mga kababayan. So nilinaw nila, wala silang political associated at hindi sila konektado kay Vice President Sara. Kaya ang tanong ng taong bayan, ano yung magiging implication nito para kay Senator Raffy Tulfo pagkatapos niya mga mabasa itong manifesto? At actually, nag-response din itong Senator Raffy Tulfo at nilinaw niya ang mga isyu patungkol dito, mga kababayan po natin. Ang hindi lang natin dito nagustuhan sa pag-alma nitong si Ramon Tulfo, eh, nagsalita pa ito, abay mga gago pala kayo. So which is hindi po maganda para sa isang tao na sabihin natin kasundaluhan na namatayan ng kapwa sundalo na naglabas ng kanilang manifesto or saloobin, eh sasabihan mo pa ng hindi magandang salita. Ito pa nga sinabi niya, may nag-comments, nasa matuwid ang reasoning mo, paring Mon. Salamat pare, bugok ang utak noong mga general. So tingnan mo po mga kababayan po natin, masyadong apektado itong si Ramon Tulfo. Ang hindi naman siya ang binabanatan, kundi ang kanyang kapatid nga po mga kababayan po natin, which is Senator Raffy Tulfo. Maayos yung kanyang pagsagot. Nabasa natin ang kanyang statement. Maayos po at ipinaliwanag niya lang at suportado niya nga umano itong mga kasundaluhan dahil dating sundalo ang kanyang ama, nagserbisyo nga sa kasundaluhan ang kanyang ama, kaya suportado niya umano ang kanyang ginagawa is parte lang umano ng kanyang trabaho at dahil may mga complaint. So yan po ang kanyang naging paliwanag. Mga kababayan po natin, sa oras na ito habang ginagawa natin ang video, mas dumarami pa ang nagperma ng manifesto. Kaya ang tanong ng mga citizen po natin, yung mga kababayan po natin, ng taong bayan, magbabago kaya ang estilo ni Senator Raffy Tulfo dahil sa paglabas nitong saloobin ng mga kasundaluhan? So yan siguro yung ating dapat pakaabangan sa mga susunod na episode, mga kababayan po natin, ng Raffy Tulfo in Action at syempre sa Senado na madalas ay nag-grandstanding umano itong si Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat.